Awards na request release ang ano, DM. Hakot Award was
Oh, ano next plan?
Tagalog.
Ano next project mo?
Bawal na sa
Luis ng
Bala na
Pero,
Ang pelikula niya ay Kampungan. Si Roy ay Kampungan.
Pero malaki yung talent ko ni Irene. Madami ng pelikula niyan, ano.
Yung huli, 10K.
Oo. Ilang ano lang naman yung eksena.
Ginagawa ko pala Ngayon pa lang Hindi.
Saglit lang.
Dati ko yung ano, kararat na dami. Madumi.
Oh, akala nyo ha. Meron akong ano, pang-content. Meron akong pang-content.
Yung
Sige, gamitin mo kami para
may commercial dyan, no? May commercial dyan.
Bakit? Ayaw mo kay Ma'am Angie, ha?
Para po.
Gusto ko kayong ano nakikita para meron akong remembrance lagi.
Kukuha na lang.
Lagi ano sa inyo.
Ano yan, Mama G? Ba't piha ka sa ano?
Meron akong opera dyan. Huwag mong pakialaman yung aking ano, ano nga tawag dito, ma'am? Ma'am, meron to si ma'am eh.
Bildel.
Hindi.
Hindi. Ah, gallstone.
Okay na to kay Kenji. Kay,
Ikaw, kakain ka na? Ayaw mo ba? Oo nga, si Arwen.
Thank you, sir.
Thank you po.
Si Mama Angie matanda na to.
Ako, matanda na ako. Eh, kayo bibigyan dapat ang meron. Matanda.
Saan ba P4? Bayside.
<laughs> Ayan, oh, naka-video ka, oh.
Sabi ni, saan daw kami sa isang taon? Si ko, saan ba may P4? Baka sa Bayside.
Na lang tayo eh.
Ay, napapalayo. Mapapalayo tayo.
Parang ano, be, parang every year yata, iba-ibang room.
P3 pa yun.
Oo nga.
Hindi.
Ano ba yan?
Nakadalawa ba tayo sa
Lawa. Alawa.
Isa lang.
Hindi, isa lang.
Isa lang, te. Isang taon lang.
Hindi tayo nakakaano.
Punta pa
Punta tayo nun sa Lawa.
Dalawa.
Barreto.
Meron ako, dala ko. Pandemic doon.
Pandemic na. Pero hindi tayo
Hindi pang content na naman ang
Kaya pag nasa
Ina.
Ayaw na
Kaya ang dapat doon dalhin ay yung may
Aw.
Parang yan, pag ano, pinagbilang mo lahat, yellow na.
Baka walang yan. Kaya pa yan.
What? Yellow?
Ni Ma'am Corpus, nagpapahid ka pa daw. Eh, tama-tama, uwi na, eh, tapos ka na magpahid.
Mga kain po muna kayo.
Kumain ka. Kanina pa ka. Natin sila.
Sabi ko na nga eh.
Message ako eh. Sabi ko asan ka na eh.
Ito natin ko eh.
Dramatic
Ha? Ewan ko lang ako pakala. Basta usang luto nito eh.
Wow naman. Merry Christmas.
May damay si Aw.
Wala. Ah.